Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros Subong at 21 ka mga ang gindala kainas aga sa City Health Office sa Talisay matapos nga nasakitan sang tiyan kag nagpalanuka. Ginsiling ni Ian Arnold Arnay, ang spokesperson sang Deped Negros Occidental, ang insidente na tabo mga alas 8 sang aga. Kagiliyon nga gindala sa Talisay City Health Office ang mga kabataan na nga madapatan sang giliyon nga medical attention. Duwa sa 21 ka mga estudyante ang yara sa grade 3, apat sa grade 4, kag 15 sa grade 5. Sa inisyal nga pagpangusisa, ang mga kabataan ang nagkaon sa expired na tsokolate. Suno kay Dr. Joey Villarosa, ang Division Medical Officer nga nagpadulong mismo sa Bubog Elementary School kung sa diin natabo ang insidente, nakabutang sa nabilin nga wala mabuksan niya mga tsokolate. Nga September 17, 2024, ang expiry. Isa ka estudyante man ang nagdala sa nga mga mga tsokolate sa eskwelahan. Pero as of press time, hindi niya mapatuod kung bala ini ang ginbaligya sa estudyante o kung ginhatag sa iban nga estudyante. Ining isa ka isolated case, suno kay Dr. Villarosa. Samtang sa pagsulundan sa DepEd ang pagbaligya sang pagkaun sa pagkaon sa eskwelahan, ang ginatugutan paagi sa kantin. Gani kung ginbaligya ginman ang tsokolate, hindi ini-sanctioned sa eskwelahan o kung sa DepEd. Samtang ginsiling naman ni Arnice nga ginpapauli na ang 21 ka mga estudyante kag sila ang ginhataga na sang reseta. Hindi pa kami sure kung ginbaligya gid man sang bata ang hmm. ano pero most definitely gindala sang bata sa sulod sang iya nga bag uh, or gindala niya bitbit bit, -bit sa iya person gin nagano siya sang nang sulod siya sa iya classroom kag either nga ginpanghatag ya ma'am o kung ginbaligya ya nag-acute abdominal pain kag nag uh, nausea no vomiting din pangdala sila ma'am sa city health office